Bukod sa pagpuputol ng mga puno at pagkasira ng mga kagubatan, sinabi ng political analyst at professor na si Antonio Contreras na isa sa mga dahilan ng pagbaha ay ang mga bara sa mga daluyan ng tubig tulad ng mga ilog at estero. Sa kanyang segment na Punto de Vista sa Rise and Shine Pilipinas, sa halip na malayo ang maabot ng daloy ng tubig, naharangan ito ng mga establishmento at mga bahay. Aniya, may mga lugar sa Pilipinas na maituturing na natural o natural flat plain o talagang binabaha. Subalit, ang kalikasan ay maaasahan aniya at mayroong natural na paraan para maibsan ang unang bugso ng tubig para dumaloy ito patungo sa ilog at lawa.
Dahil nga nakialam na tayo, pinutol na natin ang ating mga kahoy. Wala nang pumipigil sa pagdausdos ng tubig. Dahil po tayo'y binarhan na natin ang mga ilog at mga daluyan ng tubig. Sinemento na po <laughs> natin ang ating mga lupain. Lalo pong lumala.